Yan o, may bagong panganak na naman. Bagong panganak na naman, oh. Oh. Bagong anak yan, oh. May bagong panganak. Kapapanganak lang ngayong umaga.
Sabihin yung lahi, pag ila-live mo, Boer.
Yan, lahing Boer. Yan mga Boer. Boer na kambing.
O, kala mga Tagalog lahi.
Yan mga Boer. Yan, oh. Bagong panganak yan, oh. Yan, oh. Kita nyo, kalalabas lang ng inunan niya, no. Ayan, oh.
Tatay, picture mo yung tatay.
Kalalabas lang ng inunan.
Picture mo yung tatay, ay ama.
Ayan
Ayan yung tatay nila, ayan o. Sa loob, yung tatay.
yung pinakatatay niyan. Ayun ang pinakatatay niyan, ayun. Yung Boer, ayun.
Ay, yung black, ah.
Oh, tsaka ito. Ito, ayan. Ayan. Ayan ang mga Boer, oh. Tingnan nyo. Laki, oh. Ayan ang mga Boer. Laki, oh. Mabait yan, oh. Yung isa, ayun, ayun, oh. Ayun ang Boer. Lalaki. Laki ng lahi. Ito pa, oh. Ayun, oh. Yung inahin. Ayun yung isang inahin na Boer. Ayun na, may isang anak doon. Ayun, oh. Meh. Ayan, oh. Ang lalaki. Ayan, oh, ang lalaki ng mga inahin, mga barako. Yung Boer. Ayan, oh. Ayan, mayroon siyang isang anak doon. Ayan, oh. Uy! <laughs> Ito yung isang malaking Boer na black. Barako yan. Malaki. Ito yung isang inahin na nanganak ng tatlo, triplet. Ayan yung anak niyan, triplet. Ayan, oh. Mga Boer. Ayan, oh.
Boer double.
Boer shuffle. Mga Boer shuffle yan, oh. Mabait yan, oh. Ayun, Tyra! Pati si Tyra nagwawala eh. Ayan si Tyra. Oh, yan ang si Tyra. Yan, si Tyra naman, oh. Tyra. Oh, yan ang aso namin, si Tyra. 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 Oh. Tyra. Labrador yan, Labrador. Tyra Labrador. Ayun yung tatlong anak ko, triplet. Yan ang inahin niya.
Ayan yung mga barako. Ayan yung bagong panganak ngayon lang umaga. Ayan, oh. Ah, tara, dali. Oh, bagong panganak to. Oh. Malata pa siya, malata. Boiler. Paano yung ano? Naayos niya yung higaan ng, ayan, mga bagong panganak ngayong umaga lang po yan.